Welcome to Chin and Chong Adventure! Kamusta mga kapatid? Ngayong araw, panibagong spot na naman ang ating pupuntahan. Pero di gaya ng mga nakaraan, hindi na tayo magbabangka kasi motor lang ang kailangan papunta sa destinasyon natin ngayon.
600, good for two person siya.
6 good for 2 person na, 600.
Oo.
Lahat, kahit po sa ibang mga kubo dito, ganun lahat.
Oo, lahat din ganun talaga. Tapos pag mag, ano ng ibang isang tao, 50 pesos yung dagdag.
Ah,
Kunyari, mag-apat kayo sa isang room.
apo.
Bali 50-50 yung sa.
Basta yung 600, good for 2.
Oo, two person.
For 2 person lang po yun.
Lahat dito ganun na yung ano.
Apo. Tapos pagka nag-add ng tao, add 50.
Oo, 50.
Apo. Salamat po.
Hindi na masama, 600 para sa isang kubo. Pwede na. Nandini pala kami ngayon sa Ocam-ocam Beach ng Busuanga. Medyo ginabi na rin kami sa lakad namin pero kukuhanan pa rin natin lahat ang bawat kaganapang mangyayari. At kinaumagahan nga, naghahanda na si Chin ng aming kakainin. At ang lutong gagawin nga niya ngayon classic na sa ating mga tahanan. At kung sinigang naman ang iyong pag-aakala, tama ka ng iyong hinala. Pero bersyon namin ito na gulay lamang ang laman. At kung gusto niyo rin naman malaman kung paano lutuin, ilalagay na lang namin sa baba ng description ang buong proseso ng aming vegan sinigang. At saka sa tunay lang matatanggap rin naman talaga ng panlasa natin kalaunan kung uugaliin lang talaga natin ang pagkain ng gulay. Na hindi porket hindi ka kumakain ng gulay hindi ka na talaga pwedeng kumain ng gulay. At yun ang gusto kong mapag-aralan ni Pippa at Kana. Di gaya ko nung kabataan na hindi mo talaga mapapakain ng gulay. Na ngayon naman napatunayan ko na kaya mo pala kung gugustuhin mo.
Pechay. Kangkong. Pechay. Wala. Kangkong. Pechay. Baka mamaya pag tinanong ko sa school, anong tawag dito? Pechay. <laughs>
At makatapos nga ang pananghalian, eh ayun, balik uli sila sa dagat. At habang ako naman naglibot-libot muna sa Ocam. At sa aking ang paglilibot-libot sa Ocam, may napansin akong isang unggoy na nakatali sa bakuran ng isang bahay. Na tila baga desperado kung paano siya makakaalpas. Hindi naman masamang mag-alaga ng hayop pero wag naman sana natin silang alisan ng kalayaan. At bago pa man matapos ang araw, dumating na rin sina Kuyang Pilo kasama ang buong pamilya. Kinabukasan, nagutay-utay na rin kaming magayak ng mga gamit para bumalik sa bayan ng Coron. Gawa na rin ng may mga trabaho pa kaming kailangang asikasuhin at si Kuyang naman ay may tugtugan pang pupuntahan. Mukhang bitin man yung naging trip pero nasulit naman namin ang bawat sandali na magkakasama.
Kaya malipong ka.
Circle. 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 Circle.
3, 1, 2, 3, go!
Diamond. Sino malaking paa? Ate. <laughs> Sino maliit?
Raya.
Raya.
Yes! Dumating na. Decathlon. Ayos din. Ay.
Wow!
Ay, buo.
Wow, ang aga ng Christmas.
Yeah! Buksi, buksi, buksi. Oh, ang iyo. Yamba. Yamba, yamba, yamba.
Sa ito sa'yo, buo na to. Ano pa? Nagaganon? Ah.